For today's video, paano kung pinagluto kayo ng amo nyong Laham Machboos and Laham Marag pero nagkataong isa lang ang pressure cooker na paglulutuan. So gaya ng dati guys, diyan ko lang ginisa yung Laham ng konting turmeric at konting uh, curry powder kasi ayaw nilang madilaw na rice kasi diyan ko iluluto mamaya yung kanin. So naglagay dyan ako dyan ng dalawang tablespoon of salt at madami-dami pong tubig na nilagay ko kasi gagamitin ko ngayon pansabaw sa uh, marag na lulutuin ko. So while cooking po, dahil one hour po yan at hindi magulang na rin po yung karne, prepare na natin yung kusa, carrots, and then the potato. Ayan, gigisa na natin at medyo marami-rami pong konti yung ilalagay natin na uh, turmeric and then the curry. Ganyan, igigisa lang natin. Magkaiba kasi ng uh, paglagay ng mga ingredients ng Laham Machboos and then saka yung marag. Yan. Gisa na na natin ng uh, ganyan. At konting uh, water lang pong ilalagay natin kasi pang half cook, pang luto lang po sa uh, ingredients niyan. Ayan. So luto na, kukunin na natin yung pang uh, laham na karne and yung sabaw. Yan kasi yung lasa ng uh, meat nandun na sa, sa uh, sabaw niya, sa water. Kaya ganyan lang po, diba? Simple lang. Kasi dapat uh, pag sinabing one A M tapos na, dapat maging flexible ka. Pagsabayin mo lahat ng burner. Kasi nagluto ko ng white rice, chicken machboos, dakus, uh, laham marag, laham machboos, and then yung mga ingredients niya pa, diba? Kulang pa nga tutusin yung burner. Um, dapat maging uh, diskarte, mabilis ang galaw lang guys. Ganyan, ah, diba? Napaka-simple lang, diskarte lang, diba? Mabilis ang galaw lang ang pagluluto niyan. Diba? Ganyan yan po yung uh, pang uh, design sa ibabaw ng uh, um, Laham Machboos. Kasi yung Laham Machboos, yan po yung pinaka-highlight talaga na menu for today. Yan po yung request nila. Talagang gustong ulamin mga pang tanghalian nila. O, diba? Ganyan lang. So, yan po, luto na. Kasi uh, inulit ko pang luto dahil hindi pa masyadong malambot. Kinuha ko lang yung kanina, yung pangmarag. Ayan. Kasi i-oven natin yung laham. Yun, ayan, yung na rin yung mantika niya. Yan na rin pang sabaw niya para maging shiny at panluto. And then, lagay sa oven. Ganyan na. Dapat matapos talaga ng one P M. Sabi na within two hours tapos na lahat ng mga request nilang pagkain, diba? Ang dami pa kasi mga design-design pa sa ibabaw niyan, mga side dish niya. Ganyan lang po. Dapat flexible na gumalaw. Diba guys? Puno lahat. Okay na lahat. At yan po yung mga serve natin. Okay na yung mga request. Ready to serve. Thank you for watching.